Guys, ito yung mga nanalo, oh. Ang gaganda ng mga costume nila. Tapos ang cute, ang liliit nila. <laughs> Sa tingin nyo, sino yung pinakamagandang costume sa kanila o make-up?
Ala, si Jollibee!
Guys, nandito na yung mga magti-trick or treat. Tignan nyo, ho. Iba-iba yung mga itsura nila. <laughs> Mamimili na ako ng mga mananalo. Yung pinakamagandang make-up, ayun yung panalo. Sino kaya dito yung mga magagandang make-up? Yung parang totoo. May nakita na ba kayo, guys? Hala, may nakita ako. Ito ho, si Luke. <laughs> Halika rito, Luke. Tignan nyo, guys, oh. Nakakatakot yung itsura niya. Parang totoo talaga. <laughs> Maghahanap pa ako. Sino kaya? Ay, ito! Nakakatakot! <laughs> Madre siya na maliit. <laughs> Ah, dito ka lang, panalo ka, ha? Asan pa kaya?
Sino na pa?
Yung magandang makeup o costume yung hinahanap ko. Ikaw na lang! <laughs> Tignan mo, ho! Parang Pennywise yung itsura niya. Ah, panalo ka! Dito ka lang! Maghahanap pa ako, guys! Ikaw, halika! Ito, guys, oh! <laughs> Ang cute niya! Ah, dito ka!
Hello!
Ikaw! <laughs> Tignan mo! Nakakatakot siya!
Ang galing magsalita.
Ikaw! <laughs> Ang cute! Peri-peri siya! Sino pa kaya? Ay, ito! <laughs> Ikaw, panalo ka! Dito ka! Si Deadpool yan eh! Hmm, sino pa kaya? Ikaw, halika dito! Ayan, panalo din siya! Hmm. Eto! Halika! Tignan niyo, guys, oh! Nakakatakot din yung itsura niya. Sino pa kaya? Wala na ba? Eto! Ayan! Sino pa? Ikaw!
Wala na bang
Ikaw! Hala, ang dami! Tas ito pa!
Guys, ito yung mga nanalo, ho. Ang gaganda ng mga costume nila. Tapos ang cute, ang liliit nila. <laughs> Sa tingin nyo, sino yung pinakamagandang costume sa kanila o make-up?
Oh, hindi ko daw pinili.
Bibigyan ko na sila ng mga consolation prize, pero yung isa kong mapipili ay yung pinakapanalo. Oh. Sa'yo.
Wala amin yan!
Ikaw. Ikaw.
Ay, ako! Kaya yan!
Mm, ikaw. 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 Ikaw.
Mat, mat, ang dami
Ikaw. Dahil sila yung panalo, malaki-laki yung premyo nila. Hawakan mo. One, two, three. Ikaw. One, two, three. Mamimili pa ako ng dalawa para may tag one hundred sila.
Halika, kulit.
Ayun! Ayan! Siya. Tapos, eto. Hello! Tignan nyo guys, oh. Humabol sila pero silang dalawa yung nanalo. Oh, dahil dyan meron kayong tag one hundred. Thank you! Ngayon guys, ang gagawin natin ngayon, pumila na kayo para bibigyan ko kayo ng mga candy!